So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay i-share ko sa inyo yung diagram ng DRL o daytime running light mga boss na i-install sa Yamaha Sniper. So ito, in-request mga boss ng isa sa mga subscriber natin mga boss. So dito, kailangan natin ng halo switch. So bali dalawang halo switch mga boss sa switching at sa hazard, para meron tayong hazard ng ating daytime running light kasabay yung ating signal light mga boss. So ito yung ating signal light. Dito mga boss, kailangan din natin ng fuse. So isang fuse, ang ilalagay natin dito mga boss ay 10 amperes na fuse. At tatlong mini relay. So ang ginamit natin ditong example mga boss ay mini relay, 12 volts mini relay mga boss. So yan, bali 5 pin yan mga boss, SPDT. At yung ating strip light mga boss, o yung ating gagawing daytime running light. So yan. So bali dalawa siya, left and right. So dito mga boss, ito yung pinaka-diagram natin. So ipapaliwanag ko sa inyo. Dito muna mga boss sa ating daytime running light kung paano siya gumagana. So dito kailangan natin ng tatlong mini relay. So 1, 2, 3. So yan. <clears throat> Dito meron din tayong kailangan din natin ng halo switch. So dito sa ating unang relay mga boss, yung 30, automatic meron yan 30. Yung 30 natin nakalagay yan sa, o nakakonect yan mga boss sa battery. Bago pumunta ng battery mga boss ay meron tayong ilalagay na fuse para sa safety mga boss ng ating wiring o ng ating accessories na ilalagay. So kailangan natin ng fuse bago dumating dito sa battery mga boss. So 10 amperes. So yan, yung ating 85 mga boss ay nakalagay yan sa negative. So yan. Yung 86 naman natin, diretso yan dito sa ating halo switch. So mamaya natin papaliwanag yan mga boss. Yung 87 at 87A mga boss. So yung 87A natin mga boss ay hindi na natin gagamitin yan. So naka-block lang yan. Yung ating 87 mga boss, diretso yan dito sa ating 30 ng relay 2 at relay 3. So yan. Bali mula dito sa 87. So yan. Pumunta dito sa dalawang 30 mga boss. Yung connection na yan mga boss ng dalawang 30 na yan na galing dito sa 87 ay lalagyan din natin ng wire. So yan dito, magkabilaan yan. Papunta naman dito sa Pinaka running light natin mga boss. O yung pag nag-on tayo ng ating DRL o daytime running light, yun yung may kulay o blue o red. So dalawa kasi yan eh. Yung may kulay at yung pinaka-signal na kulay yellow. So pwedeng puti, pwedeng red, pwedeng blue. So nakadepende sa inyo mga boss kung anong running light o anong kulay ng running light yung ating ilalagay. So yon, yung pag nag-on tayo ay yun yung kagad yung iilaw. So eto. So yan mga boss, 87 papunta dito sa 30 at magsasanga siya ng wire mga boss, papunta naman dito sa with color. O, halimbawa, gawin natin tong blue mga boss. Blue. Ganon din to, blue. So yan. Yan yung may kulay ng ating running light. So dito, yung ating 87 mga boss ay ilalagay naman na natin siya, o yung ating relay 2, ilalagay naman natin siya sa pinaka-signal natin mga boss. Yung pag once na nag-signal tayo, mamamatay yung may kulay at magsisignal mga boss yung ating running light. O ito yung pinaka-signal. So signal. So yan, ito rin signal din to. So yan. Pareha sila, yung 87 mga boss ng relay 2 at relay 3 ay nakakonect yan sa pinaka signal wire ng ating DRL o daytime running light. So bali tatlo yung wire dyan mga boss. Kada isang strip light o daytime running light, meron niyang negative. So yung negative natin, direct natin sa body ground o negative wire o mga boss, mas maganda na nakadiretso siya sa negative ng ating battery para mas solid o mas maganda yung bato o yung napoproduce niyang negative supply dun sa ating accessories mga boss. So yan, napaliwanag ko na mula sa 87 papunta dito sa 30, pupunta dito sa running light natin na may kulay, yung blue. At yung 87 mga boss ng relay 2 at relay 3 ay papunta naman dito sa signal. So yan. So ito, yung 86 mga boss, sa relay 1, okay na, meron na tayong 30, 85. Yung 86 naman natin mga boss, dito na yung switching ng ating daytime running light. So halimbawa, ayaw mo na nakabukas. Siyempre, ayaw mo na nakabukas yung running light mo. So dito, gagamit tayo ng switching mga boss o switch ng ating running light. So dito sa halo switch, meron siyang limang paa mga boss. So ito, yung negative, so ilagay natin sa negative supply. Yung normally close, so X na natin yan. I-float lang natin yan o wag natin lagyan ng connection mga boss. Yung common, nakadiretso yan sa ACC. Para pag once na nag-open tayo mga boss ay masusuplayan na yung etong ating halo switch. So yung positive at normally open, pagdugtungin natin yan, papunta yan dito sa 86. So ganito siya gagana mga boss mula dito sa ACC sa common. Pag once na nagpindot tayo mga boss, dahil meron siyang negative supply at mapapasukan siya ng accessories wire, papunta rito sa 30, ay papunta rito sa normally open. So masusuplayan din niya yung positive ng halo switch. So dahil may negative at meron ng positive nito, iilaw na yung ating halo switch, papunta naman dito sa number 86. So yan. So pag once sa pinindot mo, pupunta yung connection dito pa 86 dahil may negative ka na at meron ka ng 30 mula dito sa battery. Yung connection ay pupunta na rito mga boss mula sa 30, pupunta na rito sa 30 naman ng relay 2, relay 3. So masusuplayan na yan at iilaw na ngayon yung ating running light. So yan. So paano naman siya gagana mga boss yung ating signal? So dito na tayo mga boss. Ito yung ating stock na signal switch o signal button ng ating motor. So yung switch na yan mga boss, nakakonect yan sa relay. So ito yung ating relay mga boss, yung flasher relay yan. So may dalawang pin yan. Yung B ay papunta ng accessories yan mga boss, at yung L papunta naman ng lights o papunta na ng signal light. So yan. So mula rito, naka-float lang yung kuryente dito mga boss. Habang hindi ka pumipindot o hindi ka pumipindot mga boss ay hindi masusupply, hindi ilaw tong left and right mga boss ng ating signal light. So halimbawa naka-on ka, naka-on yung daytime running light. So magle-left signal light ka. So pag once na pinindot mo to mga boss o ni-left signal light mo, yung kuryente dito mga boss ay pupunta rito. Pupunta dito sa left. So masusuplayan to, yung etong ating signal light, yung left, masusuplayan to at pupunta, syempre nakakonect yan dyan mga boss, etong ating 86, nakakonect yan dito sa signal. So nakalabas na siya mga boss ha, sa pinaka-output na ng ating wire. Itatap lang natin yung 86 ng ating relay 3, relay 2 at relay 3 mga boss. Yung number 86 ng ating relay 2 papunta dito sa left, at yung ating relay 3 So yan, na 85 ay papunta naman dito sa right. So itatap lang natin mga boss, paglabas ng wire o so, sa wire ng left and right ng ating signal light. So yan. So etong 85 at 86 ng relay 2 ay ilalagay natin yan sa negative. So yan. <coughs> So halimbawa nakailaw ka, nag-left signal light ka, so pupunta yung kuryente dito sa left, iilaw to. So masusuplayan din yung ating relay 2 dahil na-connect yung wire dito mga boss sa signal light natin. Mapupunta yung kuryente rito mga boss, papasok dito sa 86. So yung ating 86 mga boss ay pupunta naman dito. Yung kuryente dito sa 30, mag-generate siya rito mga boss, pupunta siya dito sa 87, papalo dito sa signal natin. So habang sumisignal ka ng left, sisignal din ng left yung ating DRL. So ang process kasi nito mga boss ng ating DRL, pag once na nakailaw yung may kulay na bulb niya o na LED, pag once na nagsignal ka, automatic na mamamatay yung kulay blue ng ating daytime running light o DRL. So pag nagsignal ka dito, automatic na mamamatay yan. Magsisignal siya at nagsisignal etong left mga boss. So sabay siya na magsisignal. So yan, halimbawa gusto mo patayin, so patayin mo na mga boss. So mawawalan na siya ng connection, yung 86. So pupunta yan dito, babalik. Tapos ang mangyayari, pupunta uli dito mga boss yung ating kuryente. Magpo-float lang siya dito dahil wala na siyang kuryente rito, wala na siyang supply dito sa 86. Dito uli siya mga boss. So iilaw uli yung ating kulay blue, yung kulay blue ng ating dalawang running lights. So ganun yun boss, kapag once naka-signal ka, mamamatay yung blue neto, iilaw yung signal neto. Pero yung blue ng isang ito, ng ating right ay nakailaw pa rin mga boss dahil hindi naman nasuplayan ng positive itong 85, yung relay 3. So halimbawa nag-right ka mga boss, pinatay natin yung left, nag-right ka. So ganun din, masusuplayan din itong kuryente na to, papunta naman dito sa right. So dahil yung ating right mga boss ay nakakonect din yan sa 85 ng relay 3, so sisignal din to mga boss yung ating right DRL o daytime running light. So mamamatay rin yung blue. So yan, habang nagsisignal to, kasabay na nagsisignal yung ating stock bulb ng ating signal light. So sabay silang sisignal. So yan. So ibalik natin mga boss. So ibalik natin yung kuryente, patayin natin yung ating signal. So automatic na iilaw uli yung blue dahil mapupunta uli yung supply dito sa 30. So yan, iilaw uli yung blue. So dito, Yung ating hazard naman mga boss na halimbawa nakailaw yung ating DRL. So yan, naka-blue siya. Pag nag-hazard tayo, so sabay din na mag-hazard yung left and right ng ating signal bulb, stop, at yung DRL natin. So dito, kailangan natin ng isa pang halo switch. So yan. Yung ating halo switch mga boss, ganun pa rin. May limang pin pa rin siya. Yung negative sa negative, yung normally close. So hindi na natin gagamitin normally close. Yung common mga boss, ganun pa rin. Nasa positive siya mga boss ng relay. Flash relay. So dito na yan mga boss ha. Dito ka magko-connect sa L o sa output na ng flash relay. Hindi dito sa B, sa input. Dito ka sa output. Mula dito sa papunta ng switch. So para pag lumabas siya dito mga boss, pumasok siya dito ay putol-putol yung connection o yung kuryente na ilalabas niya. Kaya mag-hazard siya o magpuputol-putol yung signal na ilalabas niya rito. So yan, papunta yan ng common mga boss. Yung common papunta dito sa flash relay sa output. Yung negative sa negative. Yung normally open at positive mga boss, ganun pa rin pagsasamahin natin siya. So yan, nagsama na yung dalawang wire dito at yung sa dulo ng wire mga boss, gagawa tayo ng dalawang wire na lalagyan natin ng diode. So yan. So double check nyo mga boss yung paglagay ng diode. Dapat yung gray part mga boss ay nakatutok papunta rito sa left and right signal light natin mga boss. So yan, para yung kuryente dire-diretso na lalabas pa ganon. Papunta rito sa wire ng ating signal light. So yung dalawang wire na yan, lagyan natin ng diode. So yan. Tapos ilalabas natin. So maglalagay din tayo ng wire dito sa dulo, papunta dito sa left, yung isa, at yung isang diode mga boss ay papunta sa right. So kahit magkabaligtad yung dalawa na yan boss, mga boss, okay lang basta magkaroon siya ng connection dito sa dalawang signal light na to. Nasa inyo na lang kung etong isa dito o yung isa na to dito sa taas. So yan. So paano ba gagana yan mga boss? So halimbawa, di ba, naka-open ka. Naka-open ka ng DRL, naka-blue ka. Halimbawa, naka-blue ka na. So pag once na gusto mo mag-hazard mga boss, naka-blue ka dyan. So hindi nakailaw yung ating signal light, gusto mo mag-hazard. So pag pinindot mo ito mga boss, kasi yung kuryente dito sa common ay naka-float lang siya mga boss. Habang hindi mo siya pinipindot, hindi masusuplayan itong normally open. So nandito lang yung kuryente. So pag pinindot mo siya, yung kuryente papasok na dito mga boss, o papasok na dito, tatagos na siya dito sa normally open.
At papasok siya dito mga boss. Dahil yung ating positive ay nakakonect dyan sa normally open, magkakaroon na rin siya ng supply yung ating positive. So meron na siya negative, iilaw yung ating halo switch. So yan. So yung kuryente mula dito sa common, sinuplayan yung positive, umilaw yung ating halo switch. So yung dalawang wire na yan masusuplayan dahil meron tayong positive mula dito sa normally open. Yung kuryente ay tatagos dito mga boss, papunta sa left at yung isa papunta sa right. Na putol-putol mga boss yung kuryente na yan. So dahil putol-putol yung nilalabas niyang kuryente mula dito sa flasher. So ang mangyayari, mag-hazard to mga boss yung left and right natin. Kasi putol-putol siya eh, dalawang wire yan eh, putol-putol. So mag-hazard siya. So ngayon, masusuplayan din to mga boss, yung etong dalawang wire na to. Napapunta naman sa relay 2 at etong isa ay papunta sa relay 3. So masusuplayan to ng positive. Ang mangyayari, magkakaroon ng connection tong 87, yung dalawang to. So mag-hazard yung dalawa na to mga boss. Mamamatay yung blue at iilaw yung ating signal, yung pinaka-hazard natin mga boss. So mag-hazard yan kasabay ng pag-hazard ng ating stock bulb. So ganyan mga boss. So yan yung function niya. So di ba nag-hazard yan, nag-hazard to. Kasabay din na nag-hazard yung ating halo switch mga boss. Dahil putol-putol din yung pagbigay niya ng positive dito sa ating positive line. So gumaganon siya mga boss, putol-putol yan. So mag-hazard din itong ating halo switch kasabay na itong dalawa, na itong ating DRL, daytime running light, at yung ating stock bulb mga boss na signal light. So ayan mga boss, ganyan lang yung pag wiring ng DRL mga boss o daytime running light sa mga motor mga boss. O, so ito applicable naman to mga boss lahat sa kahit na anong klase ng motor. So nakadepende na lang sa wiring ng inyong motor mga boss kung saan i-connect yan. So yung sa Yamaha, yung ating positive o yung ating positive mga boss, red yan mga boss. So sa Honda, yung accessories niya ay itim. So sa Yamaha ay light brown. So yung sa signal, so hindi ko sure kung anong kulay yan mga boss, pero mache-check nyo naman yan mga boss. So check nyo na lang ng test light para ma-check nyo yung mga wiring ng inyong signal light. So basta sundan nyo lang itong diagram na to at magagawa nyo yung ganitong klaseng diagram mga boss sa inyong mga motor.
So yan, at sana may natutunan kayo mga boss sa ating video ito. Paki-like na rin ang ating video, paki-share at mag-iwan tayo ng mga komento. Kung may mga komento kayo sa video ito, iwan nyo lang dyan sa ating comment section mga boss. So muli, maraming salamat at God bless.